Sa kabayan po ito ng papuntang Lucban.
Ice cream!
Hindi yan. Ah, yan na.
Nako, ang hamog, ang lamig. Welcome to Mamihan ni Ayet. Ano to? Anong lugar to? Balubog, Barangay Bataan, Sampaloc, Quezon.
Balubog.
Oh my God, look at that. Look at the puesto. Look at the... Ay, the puesto. Ang ganda. Nag-order ka na ba?
Di pa.
Order tayo. Yung best nila.
Gagawa pong
Kita nyo, oh. My God, sa taas ng bundok to, guys. Look at that, oh. Oh my God, papunta kasi kami ng Lucban. So, inabot na kami dito ng gutom. Kaya ayun, kakain muna kami. Ano raw ang pinaka-bestseller nila?
Lugaw overload.
Lugaw overload.
Yes.
Isang lugaw overload, dalawa. Tapos meron pa silang puto.
Yes.
Kayo rin ang gumagawa? Sila rin?
Kayo po gumagawa ng puto.
So ito guys, oh. Ayan ko lang kayo.
Ah,
May mommy regular, 50. Mommy overload, 65. Pero kami, lugaw overload. 65 pesos? My God.
Not bad.
Mga ilang taon na ba to, friend?
Siguro mga before pandemic meron na to.
Ito daw ang Okay, ito daw ay ilan sa mga sikat dito sa may papuntang Lucban sa Sampaloc. Ha? Subukan natin. Excited na ako. Antayin lang natin. Antayin natin ang pagdating ng ating pagkain. Puto, you like puto?
Sige, sige.
Sige, kuha ka ng puto.
Apat na puto.
Oh no, ang ganda naman. Balugbog. Bakit tinawag na balugbog?
Marami kasi dito.
Marami nagbubugbugan dito?
Mga binubugbog.
<laughs> Oo, naku, sana Sana wag ako mabugbog.
Ano bang balugbog?
Oh, ito na.
Balugbog, ano ibig sabihin nga ba ng
Wait lang, wait lang. Ito na ang kanilang sikat na overload na lugaw. Oh no. Ilang taon na po itong
Ice cream!
2017.
Ah, 2017 pa to nagsimula.
So, 8 years.
So, yan. Sige po. Subukan po namin ito.
Ito muna yun. Yan.
Ayan. Siyempre, kasama ko ang aking friend. Siya ang nag-recommend nito sa akin. Kung saan sana pupunta si AFRO BICOLANO, di ba?
Small tummy.
Kaya nga. Pero ito talaga ang pinaka-amazing place. This is the amazing place for me. Oh my God, ang lamig. Kung nararamdaman nyo lang nararamdaman ko, super lamig. Parang nasa negative.
Tagaytay!
Oo, parang nasa negative 4 ang ano. <laughs> Negative 4. Parang nasa Japan lang ako. Yan, subukan na natin. Oh my God, this is the overload. Look at that!
Dito to sa Ayet. Oh, ayan, nakita ko. Ooh, pipicturean ko lang. Oh, see? Asan yung kutsara natin, friend? Cubiertos. Peram po ako ng cubiertos.
Here.
Pupunta pa kami ng... Mga ilang oras pa tayo papuntang ano? Almusal pa lang namin to, guys. Ganyan talaga. So, wag muna nating haluan ng kung ano-anong pampalasa para mas lalong ma-appreciate natin.
Dahil Bicolano ka, you need this one.
Yeah. Ah, yeah. Lalagyan ko ng sili mamaya. Subukan na natin. Tikman na natin. Yan. Hindi mo na kailangan pa ng pampalasa. Malasang malasa na. Subukan natin itong lechon sa ibabaw. Ang lutong. Walang sinabi ang Cebu, ang lechon Cebu. At saka yung mga lechon sa La Loma, walang sinabi. Lechon kawali ito. Ang sarap. Ang lasa ng kanilang baboy. At yung lugaw nila, look at that, yung rice nila.
Kasi ito native na baboy.
Sobra. Galing sa kabundukan na yon ng mga baboy.
Joke. <laughs>
Baboy ramo.
Biro lang.
Sarap. Lagyan ko ng pampalasa.
Dito. Ah.
Di ba? Dati daw.
Sa Bundok Peninsula kasi ang daming baboy nagkalat doon na sa kalsada.
Bundok Peninsula?
Hmm.
Sino po si Ate Ayet? Ay. <laughs>
Yan po yung aking apo.
Ah, yung apo niyo po. Ipinangalan. Ayan si Sir, oh.
Wala lang
Kaway naman po kayo dyan, sir. Kayo po yung may-ari nito, sir. Ay, nako. Ako po si AFRO BICOLANO, isa pong Bicolano. <laughs> Obvious, obvious naman.
<laughs>
Isang pipitsuging vlogger na nagbablog ng kung ano-anong bagay sa mundo. Ayun.
Anything under the sun.
Correct. So, ayun, kain.
And also under the moon.
Kain po tayo, sir.
Sige po, sige.
Kayo po ay si Sir...
At tawagin po yung Japo.
Sir Jumbo.
Japo.
Yep.
Japo. <laughs> Akala ko Jumbo. <laughs> May kalakihan kasi may kamatsuan si sir, kaya akala ko ano talaga. <laughs> Ayan, pag pupunta kayo dito, hanapin nyo lang si Sir. Si Sir Japo. Siya po ang nasa likod ng napakasarap na lugaw na to dito sa Mamihan ni Ayet. Siguro pagbalik ko po, tatry ko naman ang inyong mami. Yan. Pag pupunta kayo ng Lucban, madadaanan nyo itong Sampaloc. Nandito to sa Barangay Bataan, Balugbog. Yan. Huwag kayong matakot, hindi kayo bubugbugin dito. Ang babait ng tao.
<laughs>
Let's eat.